Hello, magandang araw muli sa inyo. Nandito naman ang inyong pambansang kumare. Welcome to my YouTube channel, Ma'am Lhetz. O mga Mars, i-update ko lang sa inyo ngayon ang aking uh, munting harden dito sa aming kubo. Kasi mag, ano na siya, isang buwan na mahigit, isa't kalahating buwan na tayo dito sa munting hardin natin. Kaya i-update ko sa inyo ang aking mga tanim. Kasi noon, walang-wala talagang tanim ang aking paligid ng aking uh, kubo. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo. Tara na, samahan ninyo ako sa paligid ng aking kubo. Ipapakita ko na sa inyo ang aking mga halaman, kung mayroon bang improvement. Dito tayo. Okay, yan ang aking kumari dito. Kasama ko dito sa hardin. Hello Mars, tumingin dito. Yan. Okay, ito ay ipapakita ko na sa inyo ang aking munting hardin sa aming kubo. O, ito na. Dito tayo magsisimula sa aming labasan ito. Yan, yan ang aming ano. O, yan. Punong-puno na ng halaman. Dito sa labas, ito pa. Yan. Ayan, ang laki ng improvement. Puro halaman ang aking paligid. Isa't kalahating buwan pa lang po. Iba't ibang halaman po dito. Ito po ang aming mga snake plant. Ang dami-dami na. Yan.
Ganito po ka dami ang aking naitanim sa one month and a half. Ito po yung aming sa loob yan. Ayan po. Yung mga hanging plants namin, maliliit pa. Okay. Ina-update lang namin. Yan, ang dami naming halaman yan. Oh, hello mga ma- hello Mars, yan. Ang aking kasama dito, si Ma'am Josie. Yan. Ito, i-update ko lang. Ganyan ang aming halaman na pagkadami na. O, ayan. Pagpapa, laki na lang. May mga ugat na yan siya. Dito pa sa likod namin, ito, yan. Yan. Ito may mayroon kaming magandang rose. Yan. Napakaganda. Ito mayroon kaming sibuyas. Yan. Yan. Kinuhaan ko na yan ng dahon kanina. Yan. Pandan. O yan. Ganyan kadami na. Ito ang aking mga cactus. Yan, cactus ko. Dumami na siya. May mga ugat na po yan. Ka-stop, mga established na yan. Ito, dito sa aming likuran ng aming kubo. Sa gilid ng kubo, yan.
Halos punong-puno na. Ayun, nakaraan namin na, yan, snake plant na espada ang tawag dyan. Ito kanyang baby. Yan, lumaki na. Pinakita ko sa inyo nakaraan yan, medyo malaki na siya. O, i-update ko lang. Talaga nga namang maganda na ang aming tanim. Ngayon, ito ang aming paligid ng aming paaralan. Update ko rin sa inyo. Matapos na yung aming isang building na pinagawa. Kaya pag face to face, ito na po. Ayan. thirty-two ano, rooms. Yan ang aming ano, covered court. Ito may mga ano kami pan. Yan ang inano ko tinanim na tanglad. Na na-vlog ko na yan. Ito may mga duhat, may mga chiko. Ito yung ginawa ko na hanging plants. Maliliit pa. Yan, paikot na yan. O, yan. O, ngayon mga Mars, samahan mo na kami kasi nagugutom na kayo, kakain na kami. Ito na dito, kakain na kami. O, kakain na tayo kasi tapos na ako mag-update sa ating mga halaman sa paligid. Ito ang aming handa sa Boodle Fight. Ito mayroon kaming mga, ano yan, yung dahon sa saging, baliwag, kamatis, kanin, at iba pa. Ayan pang aming tahong.
Sabaw, ano yung sabaw?
Ano yun, kainin mo yung ano, dahon ng saging?
Ayan.
Kaya sinama mo sa Manila.
Siyempre, yung ano natin, pinaglalagyan ng ating pagkain. Ayan ang tawag ng boodle fight.
Paano itong sabaw nito? Itapon na lang.
Okay, ganyan tayo. Magkamay-kamay lang tayo mamaya. O, ito na. Saglit lang kay.
About to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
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 In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Ako na. Kamot!
Amen.
Okay, tapos na ako nag-update sa inyo. Ngayon, kay nagutom na kami, alas dose na ng tanghali.
Kakain na.
Kakain na po tayo. Ito po ang aming pagkain.
Magka, sige na ako, Ma'am Jess. Oh.
Nagbodol-bodol fight po kami.
Dalang kutsara.
Oh.
Ito po ang aming pagkain.
Na, mag, ano na magkamay na lang.
Nagugutom na.
Oh, kamay na.
Hindi naman nag-slide na budel.
Yan. Bodel. Ito ang bodel.
Na.
We have,
Budol-budol.
Bodol-bodol.
we have tomato.
Oh, yes.
Oh, yeah.
We have salted egg.
Oh, yeah.
Oh, yeah, yeah.
We have mussels.
Yeah.
Yes.
We have
Muscle.
pancit bihon.
Wow, ang bango-bango naman ng kanin.
Oh.
Diyos Maria Joseph naman ito kadami.
We have
Ayan.
Ang alat naman ng
lechon manok.
Yeah.
ating pansit.
Maalat ba?
Maalat, sir?
Tingnan ko.
And of course,
Ako, ako ang titikim.
Eh, kasi
Right.
Tingin ba ako?
we have rice.
baka mamaya mahilig kayo sa maalat. Ako hindi ako
Hindi, sandali. Ako
Okay?
mahilig sa maalat.
ang titikim.
Yes.
Let's eat. Kain na po.
Okay, nagutom na po.
Super alat ba?
Hindi naman masyado.
O, ano pa?
O, yan. Ito na, kakain na po kami. Gutom na gutom na kami.
Akala ko lang naman yan, kumakain na.
Akala ko.
Oh, tingin na doon naman, oh.
Inayos, inayos pala
Oo, hayaan mo na kayo.
Oh, inayos ko talaga yan, oh.
niya.
Oh, ito ang aming kubo.
Hello guys!
Oh.
Tara, kain tayo ng lunch.
Oh. Magla-lunch na tayo. Napagod na sa aming paghahalaman dyan. Pagpa-update sa inyo.
Uy, ang, gan- ang galing.
Ang mga plantita.
Oh, di ba?
Ah, mas, pa mo si Sir Mark.
Hindi.
Ayun nga, eh.
Okay lang yan. Hindi siya natatakpan. Yan.
Harap pa banda dito, oh.
Ang lalaki ng tahong mo, Mars.
Wala na nga ako kanina nabutan ko kay... Anong oras na, Mars, na ako umalis? Dito pa nga ako yung bisbis. Hmm? Naglinis pa ako dito kanina.
Ah.
O, tamo, sakto yung tahong, tsaka ano, oh.
Nasaan yung coke ko?
Ayan, oh.
Ako ito.
Wala ko ito. Wala ko na.
Ay, sir.
Di ba? Bigla ang plano lang ito eh.
Kahapon isang araw lang.
Nakita, nakita lang kasi yung saging ng ano eh.
<laughs> Ako kahapon.
Yan ang maganda. Yan maganda yung mga biglaan.
Maganda yung ano, yung biglaan lang, hindi ano, pinaplano kasi natutuloy.
Nawala ang ibang kasamahan.
Wala ang...
L B at saka si Michelle.
Akala si Barang eh.
Huwag na. Kawawa na sa mga ano.
Nasaan yung dalawa mong kasama, Victor?
Ha?
Ano, sir, nasa Quezon City sa Tibarang.
Ano nangyari? Nangyayari?
Wala. Nasa bahay niya. Hindi siya nakatira eh.
Hmm.
Ba't ayaw niya mamasyal?
Uy, hindi mo tayo pagagalitan mo.
Mataas ka.
Ginamit natin yung kubo.
Pagagalitan pag dumating na hindi natin ano,
Bakit naman pagalitan? Pabayaan mo ko.
si Zero.
Wala siya dyan, di ba?
Wala. Wag, wag na lang kayo ano.
Ano may ar na kubo, oh?
Bakit?
Si Duplicya Arnido Abilido.
Hindi. Bakit? Masama ba kumain dito?
Hmm. Hmm.
Hindi man ito nakatubo, nataho mo.
Uy, Garcia mo, aminin mo, ikaw nag-imbita sa amin, ha?
Wala na nga ang ano.
Ay, hindi. Hindi ko gagalit. Wala naman alam yun.
Tumahimik kayo dyan. Marinig sa akin dyan. Ito ang usapan.
Marinig.
Nga.
Sino makarinig?
Ang daming binidyo ni Mars doon sa bahay nung pumunta kayo. Parang ang kunti naman ang na-upload.
Oo.
Ano nangyari?
Ay, tuwan-tuwa nga ako.
Inedit niya.
Kasi nga, inedit nila sobrang ang haba di magpagod ng mga
Inedit niya.
Mm-hmm.
tao.
Tuwan-tuwa nga ako makadidinig. Sa kanonood.
Wala kasi siya doon. Ay nag-aanap.
Hindi sausawan nito, oh.
Hmm.
Yung kalamansi, meron kalamansi dyan.
Oo nga, ito ah.
Ano ba yan? Kumakain ako. Yung nilagay naman yung pinag-anuhan mo.
Ay, kumakain ka ba dyan?
Siya ang kumakain dyan.
Sarap naman ang ating ano, ay, pagkain ngayon.
Ay, oh! Bigyan mo ng manok si Blue.
Ayaw nga pakainin niya ni Celia.
Wag. Hindi basta-basta pinapakain ko dyan.
Hoy, ang sarap ng sausawan nito. Oo.
Bakit ang ang ganda ni Blue, ang kanyang nanay hindi maganda?
Oo nga, no. <laughs> Ang tatay niya, sir, ang ano, gwapo.
Doon siya nagmana, sir, eh.
<laughs>
Mm-hmm.
Ang laban sa ama niya. Hindi sa ina niya.
Ay, gracias. Diyos ko, pinak pinakakain, pinakikita pa talaga niya ang pagsubo niya.
Kain tayo!
Yung nilalabas muna ang dila bago ano, parang ano, lizard.
Tumahimik ka nga dyan. Marines.
Ganyan, no?
<laughs>
Sino nandun sa ano sa office? Sino nandun, Mark?
Kaya maganda nga sa akin ang
Ah, silang dalawa lang? Bigyan mo na lang ng
Nasaan mga,
Nagpa-doktor.
pansit. Bigyan na lang ng pansit.
nasaan yung iba?
Ano mamaya?
Hmm.
Bigay mo na lang yung isang ng pansit
Mm.
Oo, mamaya yan, bigay yan.
Saan?
para ano, yung pansit bigay mo lang doon.
Kanino?
Sa tao. Oh, dami pa, oh.
Isara mo nga muna yung
Oo, oo.
Ay, may dumating doon nung siya si.
Kahapon?
Mamaya lang naman.
Maya na.
Oh, gusto niya may video siya eh.
Ano yung nakatay mo naman? Hindi, marinig yung pinag...
Kaya nga.
Gusto niya ma-record.
Yo, tagay nga.
Kaya nga.
Gusto niya ma-record.
Takot tayo.
Asan ang aking soft drink?
Ay, wala. Dyan sa'yo, yung sa'yo.
Mm.
Akin na, akin na.
Dito sa kanya, oh.
Ay, yung kuya sa'yo.
Ako, paripil.
Oh, ang ganda ng kamay ni Mars ah.
Saan?
Ayun oh. Bagong ano ah.
Oh, dito pa.
Kasi napipindot siya kahapon. <laughs>
Pinaghanda ako puta.
Pero ibang klase naman to. Pipindot lang, magpapamanicure.
Mm.
Inaano ko ang swerte.
Ay, nako. Excited kayo pagdating pag-uwi nga nga.
Bongga, sabi ko, ang ganda ng kamay ni Mars.
Sariling sikap lang naman na linis yan.
Ayan o, oh, ayan o. Ayan, ayan, ayan. Hindi naman dapat kami pupunta eh. Ayan, nakaharap mo na yan. Namimilit siyang wala. Grabe naman ba?
Hindi ka na kayo nag-message. Kala ko hindi kayo natuloy.
Ay, todo-todo ng aming ano, banat na kami. Uy, kanin, Ma'am Lhetz, marami pa doon.
Ito pa oh. Excuse me.
Okay, busog na busog na po kami. Maraming salamat sa inyong panood sa aming mga pagkain.
Pagkain.
Maraming
Oh, mamaya pa
Ito si
salamat panood.
pagsubo, kapag subo.
Sir, si Ma'am Josie, si Sir, si
Ma. Maraming pa.
Hello!
Abaje, si Ma'am Jazz,
Ang subo niya ay
Wala.
si Ma'am Cecil. At sana nagustuhan ninyo ang aming pagkain at ang aking, ang
Sabi nakalimbang pa.
Susunod naman, sa tramway kami magbubudol fight.
aking pag-update sa aming garden, sa aming munting kubo.
Susunod.
Bye-bye! Don't forget,
To like and subscribe.
like, share, and subscribe para updated tayo sa lahat na aming video.
Wow. Sanay na sanay na siya. Sanay na sanay na siya.